So ayun, unlike sa mga babae, okay, mga babae kasi kapag ka meron silang gustong sabihin, gustong malaman, eh talagang sinasabi nila. Compare po sa mga lalaki na talagang ayaw nilang magsabi kung ano yung nararamdaman nila. Hindi kasi sila showy na talagang sinasabi nila kung ano yung nararamdaman nila. Kaya mga kamamay, ngayong gabing ito, nagbigay ako ng mga tips dito sa video ito na kung saan is ito po yung mga sikreto ng mga lalaki, okay, na dapat po alam ng mga babae. Okay, kaya kayo mga girls, hindi po pwede na basta na lang kayo makiramdam. So dapat alam nyo po talaga ito. Kaya mga girls, sigurado ako na tatapusin nyo ang video ito upang sa ganon is malaman nyo yung mga bagay na sikreto ng mga lalaki na ayaw nilang sabihin na dapat alam nyo po. Ayan, so bago natin simulan ang video ito, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button and notification bell if ever na gusto nyo yung mga love advice na ganito. So wag na natin masyadong patagalin, umpisahan na natin. So number 1, minsan nawawalan din po sila ng gana na mag-change oil. Okay, so alam niyo naman siguro kung ano yung ibig sabihin. Okay, so hindi po sa lahat ng pagkakataon sa lingid sa kaalaman ng mga babae na itong mga lalaki o kaming mga lalaki is lagi pong gusto yung pag-change oil. Okay, so hindi po sa lahat ng oras ganado kami. May mga bagay na nakakaapekto kung bakit nawawala yung gana namin pansamantala o minsan pagdating sa paggaganon. Possible dyan is yung mga bills. Okay, bayarin sa kuryente, bayarin sa bahay, bayarin sa tubig, okay? Yung mga ganyan, trabaho, nai-stress po kami pagka ganyan. So, sana, huwag nyo sana kami munang pag-iisipan kaagad na baka kesyo may babae na kami, kesyo dumaan muna kami sa ibang lugar, sa malamigang lugar, bago kami umuwi ng bahay. Kung kaya't kapag kami is inaya ninyo, eh wala po kaming gana. So hindi po ganun yon. Minsan nakakaapekto nga yung mga trabaho o yung mga bagay na iniisip or isipin. Like utang, bayarin na ganyan, and so on and so forth. Kaya mga girls, ang gawin nyo once na okay, tinanggihan kayo ng inyong mga partners o stress ang inyong mga partners, yakapin nyo sila. Okay? If iparamdam nyo sa kanila na nandyan lang kayo, na handa kayong tumulong kung ano man yung problema niya, kung ano man yung bagay na nagpapa-stress sa kanya. Malay nyo, after an hour, okay, bumalik ulit yung gana, bumalik ulit yung sigla ng inyong mga partner. So yan yung number 1 tips ko sa inyo mga girls. Hindi sa lahat ng pagkakataon may gana kaming makapag-change oil. So number 2, ito po, medyo Madalang talaga yung gumagawa nito. Yun pong pagsasabi ng I love you. Okay? Yung pagsasabi po ng mahal kita. Karamihan sa mga lalaki, hindi po talaga showy. Okay? So napakadalang nila o baka nga hindi nyo naririnig o marinig na sabihan kayo ng I love you. Pero mga kamamay, kahit naman hindi kayo sabihan ng I love you, they are showing. Okay? Pinapakita nila yung kanilang pagmamahal through actions. Ito po yung mga love language na ginagawa nila. Hindi man sila magsabi ng I love you, mahal kita, pero sa paraan kung paano nila ginagawa yung isang bagay, ito po is nakakatulong sa inyo upang mapadali ang inyong buhay, ang inyong gawain. For example, sa umaga paggising, sa halip na kayo yung gigising mga girls upang magluto, hindi po, nauuna pong gumising ang lalaki upang ipagluto kayo, ipagsangag kayo ng kanin, ipagprito kayo ng pangulam, or lutuin kung anumang pagkain ang gusto ninyo. So, yan po yung mga love language na tinatawag o yung mga bagay na ginagawa nila para sa inyo kapalit ng mga salitang I love you. Sigurado ako na mas matamis pa yan yung mga bagay na ginagawa ng inyong mga partner kaysa sa I love you. Baka dito naman may mga lalaki na puro lang sabi ng I love you, mahal kita, pero deep inside hindi nyo naman makitaan na ginagawa nyo o tinutupad niya yung mga salita na yon. Okay? So baka mamaya nakasampung beses nang nag-I love you sa isang araw, pero yun lang naman pala ang kaya niyang gawin. Ni pagtitiklop ng damit, hindi niya magawa. Ni paglalaba, ipaglaba ka kahit yung iyong mga underwears, hindi niya magawa. Okay? So sana piliin niyo din mga kamamay, yung mga tao na tinutupad kung ano man yung sinasabi nila. Okay? So hindi lang sapat na I love you, hindi lang sapat na mahal kita. Kailangan pinatutunayan din po yon. Okay? So number 3. Kami pong mga lalaki, madali kaming makalimot. Okay? So hindi naman totally na sobrang dali. So compare sa mga babae, ang mga babae kasi once na nagawan mo yan ng kasalanan, so talagang habang buhay mo na yung dadalahin o habang buhay na nila yung dadalahin, maaalala at maaalala. Huwag lang sadyang uungkatin, talagang halos lahat maaalala niyan. Kahit yung napakatagal na, kahit siguro dekada na yung nakalipas, once na maungkat yan, uungkatin na niyang lahat. Compare sa mga lalaki, mga kamamay, kami po is mas mabilis makalimot. Kung kami man is nakaramdam ng sakit noon, nagkaroon man ng hindi magandang bagay na nagkaroon sa pag-ibig. So after a while, medyo patagal-tagalin mo lang, makakalimot din po kami. So wag niyo na lang balikan mga girls yung mga bagay na, ayun nga, yung mga nangyari noong mga panahon na yon para totally na pong makalimutan ng mga lalaki. Okay? So number 4. Like father, like son. Ayan. So kami pong mga lalaki, okay? Is kami po is ina-idolize po namin is yung mga tatay namin. Kaya kayo mga girls, kung gusto niyo pong malaman kung papaano ba magtaguyod ng pamilya yung mga partners ninyo, alamin niyo po kung papaano o ano yung diskarte ng kanyang tatay. Kasi po karamihan nga po sa mga lalaki is ina-idolize po niya ang kanyang tatay pagdating sa pag-ibig. Kung papaano niya itinaguyod sila o yung kanilang mga anak is ganun din po niya gagawin o ganun din po yung gagawin niya upang itaguyod ang pamilyang meron kayo ngayon. Kung ang kanila pong mga tatay o ang kanila pong mga ama is babaero noon, eh wag na po kayong magtaka kung ang inyong asawa ngayon is ganun din po. Pero kung ang kanila pong mga tatay, ama is mabait, magandang huwaran, eh possible maging ganyan din po ang inyong mga partners. Okay? So, hindi ko naman sa nilalahat na kapag ka ang kanilang ama o kanilang tatay is hindi naging magandang huwaran is ganoon na din po sila. So, hindi naman po lahat. May mga anak din naman po, okay, na iniiba nila yung way kung papaano iniraise ng kanilang tatay sila noon kumpara sa pagre-raise ng kanyang pamilya ngayon. So, minsan kasi ayaw nila na magaya, okay, kung ano man yung sitwasyon na nangyari noon sa kanilang pamilya. Okay, ayaw nila na maranasan ng kanyang anak ngayon kung ano yung naranasan nila noon. Okay? So, yun po yung isang tips natin. So, number 5, comparison. Eto, mga kamamay, mga girls, ayaw na ayaw po ito ng mga boys. Ayaw po namin na ikino-compare po kami, especially sa mga ex ninyo. Okay, sabihin na natin yung mga ex ninyo is gwapo, macho, matangkad, maitim. So, wag niyo na sana kami ikumpara pa sa kanila. Okay? Kaya nga po tinatawag nating ex na yung mga yan. Tapos na po. X na po yan. Hindi na po kailangan sa equations. Kaya kung po pwede lang mga girls, pakiusap ko lang sa inyo, hanggat maaari, huwag na huwag niyo na pong babanggitin sa inyong mga bibig, okay, yung mga ex ninyo. Siguro sa una, okay pa, okay lang. Pero kung lagi nyo na po itong inuulit-ulit, lagi nyo pong sinasabi, pinaririnig sa inyong partner ngayon, so hindi po yun maganda. Hindi po yun makakatulong sa inyong relasyon. Kaya kung ako sa inyo, sa halip na i-compare nyo sila, mahalin nyo na lang po sila and sabihan nyo po sila ng mga bagay na nagawa niyang maganda. Okay? So number 6, our last tips. Yung future nyo po. Kaming mga lalaki, Okay, kaming mga lalaki, kadalasan hindi po namin sinasabi yung aming future para sa pamilya. Okay? So ayoko pong sabihin o ayaw po namin sabihin sa aming mga asawa or sa inyong mga girls yung gusto kong mangyari sa pamilyang ito. Okay? Ano ba yung kailangang achievements na ma-achieve ng pamilya natin in the past 5 years or 10 years? Kasi ayaw po namin na umasa kayo. Ayaw po namin na baka hintayin ninyo yung mga salita namin, yung mga promises namin. Mas mahirap na po kung magbigay kami ng promise about the future natin, ng ating pamilya, mas okay na po na hindi na lang magsabi. So, gagawin na lang po namin kung ano yung kaya namin gawin para sa pamilya kesa magbigay ng pangako na ganito, na kesyo ganyan, di ba? Ayaw po namin na mag-expect or mag-assume kayo in the future. Okay? So, gagawin na lang namin is gagawin namin yung buong kaya namin para sa pamilyang ito. So, kadalasan hindi lang namin sinasabi yung future, pero naiisip namin or nakikita namin kung ano ba yung future para sa pamilya na ito. Okay? So sana mga kamamay makatulong ang mga video and tips na kagaya nito sa inyong relationship. For more video about love advice, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button and notification bell para sa mas marami pang video and tips na po pwede kong gawin. And if you have your questions about sa love advice, so i-comment ko lang yun sa baba at pag nakita ko, gagawa ko yun ng video. So hanggang sa muli, thank you for subscribing Mamay Love Advice. Hanggang sa muli, kita kits!